Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-T H. At muli po sa oras na ito ay aking ididemo ito pong long range locator tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Misamis Occidental. At ito ka-T H, yung, yung napusuan tripole antenna na dito, dito po nilalagyan ng bala. Ayan, bubuksan mo ito at dito mo ilalagay yung bala. Kung ano yung bala na iyong ilalagay dito sa loob, yun po ang hahanapin ng locator o yun ang kanyang ilolocate. Kung lagyan mo rito ng uh, silver, silver din ang ilolocate niya, gold ay gold. Kung pang-poison gas, kung bomb, kung ano pa mang bagay na pwede mong ilocate, maging kahit na one thousand papel, one hundred, five hundred, ay yun din ang kanyang ilolocate conforme ka-T H doon sa ating ibinabala. At ito naman ka-T H yung aking uh, pambala na eighteen karat na muli kong ilalagay dito sa loob. At ang purpose nito ka-T H, kaya nilagyan natin ng thread, ito, ito, ay para hindi malaglag yung ating bala. Yan. At ito naman ka-T H yung aking uh, inilolocate na porsilas. Yan. Porsilas siya ka-T H. Ito yung aking ilolocate. At ang bala natin ay eighteen karat. At ang gagamitin natin ay tripole antenna ka-T H. Yan. Ito ka-T H yung aking ilolocate na bracelet. At ito ka-T H ay muli ay brand new. Yan. At muli naman ay aking ilalagay muli yung dulo na kahit ilang segundo lamang para mas lalong lumakas yung hatak niya. At dahil dito ka-T H, may kaugma akong lupa na ilalagay ito, lalo na sa pagpapalakas ng paghatak ng ating locator. At ito ka-T H, muli ay aking ilolocate yung porsilas gamit ang tripole antenna. Yan. Yan ka-T H, yung ating tripole antenna. Yan. Ganyan siya kalakas lumocate. Yan. Yan.
Ito ka-T H, yung iyong napusuang long range locator, tripole antenna. Yan. At ito ka-T H, forty-five degrees, dahan-dahan ang pagtaas. Yan. forty-five degrees. At hayaan mo lang siya gumalaw ng kanya. Yan. Huwag mo siya kukontrahin. Pagmasdan yung dulo, kung siya pumupunta, sundan nyo lang ka-T H. Yan. Ganyan po yung pagpapagalaw ng tripole antenna. Kapag ito ka-T H, napansin nyo, kailangan ay nasa tama yung pagtaas ninyo. Tama. At kaya yung timbangin, yung hindi siya pumapaling. Kaya yung timbangin sa pagtaas ng ganyan. Yan. At hayaan nyo lang ka-T H, pagmasdan nyo yung dulo, kung saan siya babaling. Yan. Sundan nyo lang ka-T H. Ito po yung ating tripole antenna. Yan. Ayan pa mga ka-T H yung ating inilolocate na eighteen karat. At muli ay aking lalapitan. Ano nga ba yung magiging reaksyon nito ng uh, long range locator, tripole antenna, lalo na kapag uh, siya ay natapatan ko na. Yan. At least yung uh, pag natapatan ko ito, ang ikot nito kapag items, kung ano yung binala mo, pakaliwa ka-T H, counterclock, pakaliwa. At yung naman ay volume ng tubig ay pakanan. Yan. Ngayon kahit mga ka-T H na ang bala natin dito ay may gold, tapos nakatapat tayo mga ka-T H sa volume ng tubig, kahit may bala itong gold, ang ikot niya ay pakanan. Ang ikot niya. Pero kapag sa items lang mga ka-T H, kung ano yung binala natin at hindi tayo natapat sa ilalim o underground ng tubig, ay pakaliwa, counterclock mga ka-T H. Ito ka-T H, at muli ay lalapitan ko itong ating nilolocate na kortilas gamit ang tripole antenna. Ito mga ka-T H, yung aking, yan, umiikot na ulit siya mga ka-T H. Una lang niya mga ka-T H ay mahina. At kapag yan ay lumakas na lumakas yan. Ito ka-T H yung aking tripole antenna na ililocate yan. Ito na ka-T H. Ito, yan. Pagmamasdan niya ka-T H, yung ating Yan, lumakas na uli siya. Pumatak na. Yan. Medyo, ito ka-T H ay kalahating kilo ang bigat. Yan. Ito po yung ating triple antenna. Yan. Kalahating kilo ang bigat ito ka-T H. Yan. Yan. Pwede mo ka-T H na itutok ito dyan. Tutok. Tapos kung hihila siya. Yan. Kung hihila. Yan. Dadama pa pa yan. Kung hihila siya ka-T H. Yan. Balik. Hindi mo. Yan, oh. Kung hihila. Yan. Hihila siya. Mararamdaman mo yan ka-T H. Kapag uh, tinutok mo doon, dahan-dahan, papaling mo, tigil, ano yung magiging resulta. Yan. Tapos balik, yan. Yan, mga ka-T H. Ramdam yan, ka-T H, na humahatak yan. Kapag hindi mo, hinihila yan, yan. Yan. At dahan-dahan lang mga ka-T H sa pagtaas. At kinakailangan ay forty-five degrees. Dahan-dahan sa pagtaas. Yan. At pagmasdan ng dulo kung saan siya pupunta. Sa pagtitesting nyo nito mga ka-T H, lalo na kapag uh, bago pa lang po kayo nag-aaral, isang bagay lamang ang inyong lulukit. Kung silver ay silver lang. Basta huwag lang yung may silver kayo dito at may silver kayo dyan, may silver din sa loob ng bahay ninyo. Kailangan mga ka-T H, yung walang aagaw sa deteksyon. Kung isa lang ibabala nyo at yung isa ay ating ilulukit, yun din lang yung didetect ninyo. At sa paggamit ng mga ka-T H ay dapat forty-five degrees. Dahan ang pagtaas para mga ka-T H ay masubukan ninyo kung gaano ito kalakas. Yan. Ito ka-T H. Yan, oh. Pagmasdan mo lamang kung paano ito dumitik. Ito ka-T H ay brand new at medyo malakas na siyang humatak. Lalo na nga sa ating mga load na ilalagay, ano. Malakas yan. Yan. At ito ka-T H, yung iyong napusuang long range locator tripole antenna. Ayan. At ito muli ay aking lalapitan. Ayan.
Yan. Ito na po mga ka-T H. Yung ating, yan, ating lulukit na porsilas. Yan. Ito na ka-T H. At hindi po natin maiwasan na kahit sino man uh, makapagpaikot ito ay sapagkat siya ay mayroong uh, pag-awig. Dahil siya ay may kalahating kilo ang bigat. Yan. Umatake na mga ka-T H. Ito po yan kapag natuto ka, kailangan mga ka-T H ay matuto kayo sa paggamit po ng uh, tripod antenna o anumang gamit na hinahawakan, umibo na manual. At ito ka-T H, basta napakaganda po kung kayo ay matututo agad sa mga ganitong klase ng gamit. At kapag uh, kayo ay nag-locate o meron kayong site na inyong gustong i-locate, madali na po para sa inyo kahit anong oras. Kaya ka-T H, at hindi na po na kinakailangan ipahaba nyo na ito. Kaya kahit ganyan lang mga ka-T H, hanggang tantay lang dito dahil sapagkat malakas na po yung aking nilagay diyan. Ayan. Ganyan lang ka-T H, ito. Yung tripod antenna na pang long distance. Ayan. Ito mga ka-T H, dapat ito ay i-align ninyo. Yung paglalagay dito, sinasalpak lang ito mga ka-T H. At kinakailangan huwag nag, hindi nagwiwigil siya. Tapos kapag uh, okay na siya at hindi na siya magwiwigil, makining na yung pagkakaikot niya, tatagiliran lang ka-T H, patakan nyo lang ng susblo para hindi na siya gum, uh, tanggalin. At naka-steady na siya, hindi na siya naibo. At ito ka-T H, muli. Yan. Ito yung aking tripod antenna. Yan. Ganyan lang ka-T H yan. Yan, steady. Yan. Ganyan lang yan. Yan. Ito ka-T H, ito. Muli ay ito yung aking uh, nilulocate at gamit itong tripod antenna mga ka-T H. Yan. Ito mga ka-T H, ganyan po yan gumalaw. Basta matuto po, masanay, matuto kayo na magpagalaw ng tripod antenna, ganyan po. Ito yung ka-T H, yan.
Yan. At muli mga ka-T H, ang aking Facebook account ay ka-T H Bupil. Kung personal message lang po kayo sa akin doon sa Messenger. At dalangin ko po na kayo ay matuto sa mga ganitong klaseng locator. Kaya pagpapagalaw po. Yan. Ang unang hawak po ninyo dito, kung baguhan pa lang kayo sa mga ganitong klaseng locator, hindi naman po agad ganun kadali na inyong bigla agad na mapapagalaw. Kundi yan po ay pag-aralan nyo mga ka-T H, lalo na kung kayo ay walang gawa. Uh, maya't maya, gamitin nyo ito mga ka-T H. At una, yung timbang. Timbang lagi sa pagtaas, baba, at pakiramdaman nyo lang yung hatak ng ating uh, locator. Yan o. Hatak natin locator. At muli mga ka-T H, maraming maraming salamat. At ito ka-T H yung inyong napusuan na long range locator triple antenna mula po sa probinsya ng Occidental, na Misamis Occidental. Yan. Maraming salamat mga ka-T H at mabuhay po kayo lahat. Ingat po sa ating mga site, lalo sa ating paghukay.